Magandang araw. So, dito tayo ngayon sa Empire Appliance Plaza ulit para mag tumingin ng refrigerator. So, sa mga hindi pa naka-follow sa akin, follow naman. So, ayan. So, naghanap tayo ng magandang ano, refrigerator para sa business natin or sa bahay, para sa mga frozen foods natin. So, ito, may nakita ako, double door. So, almost ano tayo? Mga eleven cubic feet to eh. Ito yung model. C T D one zero two M N I. So, ito yung price, twenty-seven to fifteen. Naka-sale sila kasi ngayon, Sherman Street. So, ayan. So, sobrang taas. Tingnan nyo. Ayan. So, ito yung freezer. Sobrang laki. So, eksakto talaga to sa mga business natin. So, para sa mga ice, para sa mga ice cream. Yan. Kasi ito, pwedeng matanggal to. Oh. Yan. So, yan. Tapos, ito is direct cooling. So, mag-create na yan ng ice. So, ito yung water drain niya. Tapos, ito yung ice scraper. So, dapat ito yung gamitin natin para hindi siya matusok o masira, magasgasan. Tapos, ito yung sa door. May meron siyang lagayan dito ng matubig. Then, yung freezer, ay yung chiller pala. Yan. Yung fridge. Ito yung freezer, ito yung fridge. So, ito yung lagayan ng itlog. Yan. So, apat yung paglalagyan niya ng mga, ano, mga, ba, ano, mga bote. Yan. Tapos ito. So, L E D lights na rin siya. Tapos, yung kagandahan dito, yung ano niya, is may sliding. So, pwede mo yung ilagay dyan. So, ayan. Adjustable. Tapos, wire shelf siya. So, hindi siya basta-basta masamad. Or masira pala. Masamad is ano yan, Aklano words na hindi masira. <laughs> So, ayan. So, ito yung wine bottle. So, kung may mga wine kayo, may uminom, so pwede mo ilagay ito. Then, ito yung para sa vegetable. So, malaki din siya. So, maganda siya sa businesses, sa mga store natin, at syempre, pag sa bahay din, kung gusto nating, ano, kung marami tayong pinamimili para hindi tayo, hindi na tayo pabalik-balik sa tindahan. So, ang kagandahan dito, two years yung L E D lamp na ilaw, and then one year sa inverter board, three years sa system parts and labor, and three years, ano, ten years sa compressor, and then three months sa plastic parts. Yung plastic parts is included yung ito. So, rubber gasket to. Tapos ito, kasama yan. Ayan. So, ito yung model ulit, C T D one zero two M N I. Yan. So, pag negosyo at inverter, Condura yan. So, ang ganda. So,